Kanang magkuan.
Limpyo kayo ni sila, oh.
Lara.
Taga kuan ni sila kung kung kinsay ganahan magpalimpyo, kontak lang mo sa Barrio Bugdo, Purok uh, Purok Bugan, Sitio Singit-Singit nga address. Libre ni sila, available ni sila. Contact lang, P M is the key. Mga kuan, expert ni expert yun ni sila. Mga expert, expert.
Kay F M ba ya?
Ha?
F M.
Oo. Floor F M, mga F M ni sila oy.
Ugma magkuan ni sila Kitty.
Hmm. Dire, limpyo dire, dira, gilimpyuhan dira, gikan dira, dire, dire, gilimpyuhan.
Magpiti sila ka.
Hmm. Nanto dire, gilimpyuhan. Gilimpyuhan. Di, ang kusina, gilimpyuhan pod. Hmm. Limpyo kayo. Mura giront bus pod. Hmm. Mga F M biya sila. Hmm. Limpyo kaayo.